Sa mga pangenot na bareta, duwang call center agent na suspect sa pambubugaw arestado. Karpentero sa Lupi, Camarines Sur, irido kan makuryente. First Inang Magayon Maritime Procession, dinagsa nin ginatos na deboto. Labi 300 na estudyante, nakaresibi nin cash grant hale sa CHED asin Ako Bicol Partylist. Asin, bridal car-abao tampok sa sarong kasalan sa Albay.
Maray na hapon, Huwebes, ikaduwang aldaw kan bulan nin Mayo, taong 2024. Ina ang mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw. Dangog man ang mga baretang ini 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, duwang call center agent na sospek sa pambubugaw arestado sa entrapment operation sa Naga City. Saro sa mga sospek, dating ka-live-in partner kan biktima. Si Danica Garcia sa bilog na detalye.
Tulos na pinalibutan asin pinusasan kan PNP Regional Anti-Cybercrime Unit ang duwang lalaki na sospek sa pambubugaw sa sarong 27 anyos na babae sa Camarines Sur. Naaresto ang mga sospek sa ginibong entrapment operation sa sarong hotel sa Barangay Peña Francia, Naga City, hapon kan nakaaging Abril 28. Binisto ang saro sa duwang sospek na si Clint, 42 anyos, call center agent, residente kan Camaligan, Camarines Sur. Basado sa impormasyon, duwang beses nang ibinugaw kan sospek na si Clint ang biktima na dating live-in partner kaini. Huli ta dai na kaya kan biktima ang gibo kan sospek, pinili kaining makibulagan na sana. Alagad, piggagamit kan sospek ang mga kuha kaining mga sensitibong litrato asin video ngani i-blackmail ang biktima.
Inot na inot pa, no, tanganing dai sinda mabiktima dyan. Dai sinda magtugot na magkaigwa sinda ni magtao ng picture, mag-picture o di kaya mag-video.
Intindihan nyo?
Kasi in the end of the time na maghiwalay sinda, yan ang gagamiton na pang-blackmail sa iya.
Ka. Intindihan nyo?
So, iyan ang kalimitang pattern, ano, na observe namin sa opisina na kung sakaling nagsuruhayan na sinda, iyo po yan ang pigagamit na pang-blackmail. Ano po.
Arestado man sa operasyon ang pigbugawan kan sospek na si Emmanuel, 25 anyos, call center agent na residente kan Polangui, Albay. Parehong nahahampang sa kasong Anti-Cybercrime Law asin Anti-Trafficking Act ang mga suspetsado.
Di man sinda makatanggi kasi yaon duman, ano, si conversation ninda, monitor mi si yaon duman sa GC mi kaining complainant kung ano si sabihon ninda duman, kung ano si role ninda tulo, yaon naman nahihiling.
Sa presente, nasa kustodiya kan Camaligan Municipal Police Station ang duwang sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
43 anyos na karpintero, irido kan makuryente sa pigtatrabahuhan na harong sa Lupi, Camarines Sur. Si Regine Bue sa detalye.
Maswerteng nakasalbar sa kagadanan ang karpenterong ini, makalihis na makuryente sa pigtatrabahuhan na harong sa Sitio Mauka, Barangay Kulakling, Lupi, Camarines Sur, alas 4 kasuod manghapon. Binisto ang biktima na si Floyd, 43 anyos, may agom asin residente kan Salvacion, parehong banwaan. Tulos na nakaresponde sa insidente ang personahe kan Bureau of Fire Protection Lupi asin MDRRMO, dangan ipigdara ang biktima sa pinakaharaning health facility.
Ida po nagkakarpintero, naka duman po sa bubong, nahit niya daw po si secondary line ng Casureco, ang dahilan kung nata siya po na kuryente.
Nagsapo ning electrical injury ang biktima o mga paso sa maniba-ibang parte kan sa iyang hawak. Patanid kan otoridad sa publiko, maging alerto ngani makaibitar sa mga siring na insidente.
Sa mga sa ngunyan na una-una po, di consider po na mainit ang panahon. Yung mga dai ta po pagbasang-basangon ang kuryente, lalo't na po nasa luwas kang arong. Lalo't po may mga bakal. Ingatan ta po kung baga be alert lang po tayo.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Tarabangan Bicol Party List, pigkondusir sa Jose Panganiban, Camarines Norte. 600 na residente, natawan nin libreng serbisyo medikal asin iba pang pakonsuwelo kan partido. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
Pigpapasalamat kan residenteng si Hipolito Liege Jr. kan Barangay Plaridel Jose Panganiban, Camarines Norte na pigdaraman kan Ako Bicol Party List sa saindang banwaan ang programa kan partido na Tarabangan Caravan. Sabi niya, may mga pigmamati naman siya. Arog kan high blood asin kun minsan nadidipisilan siya sa paghangos. Dara kan kakapusan sa budget, dai man daa siya nakakapakonsulta sa doktor. Kaya kan maisihan ang karaban, kinua niya nanggad ang tsansa na makapabulong.
Eh, malaking bagay po ito. Katulad ko, wala na po akong ano ngayon, income kasi Parang ano eh, parang marami na rin ako naramdaman. Kaya malaking bagay po ito, pangkalahatan. Talagang kailangan po ito ngayon. Kasi lalo ngayon ang klima natin na iba. Kailangan po talaga yung regular na o kaya kahit hindi regular, basta kahit mayroong ganito, okay po.
Kan nakaaging Martes kan ikondusir an karaban sa Roy Padilla Memorial Stadium kan Banwaan. Pira pa sa mga natawan nin libreng serbisyong medikal sinda Lola Fe asin Emily.
Talagang malaki, malaki ang katulungan nun sa katulad kong mahirap. Lalo ngayon, ang mahal ng gamot. Labis akong nagpapasalamat dun sa party list na nag-award sa amin na magkaroon ng ganitong okasyon na libreng paggagamot. Maraming maraming salamat.
Malaking tulong. Malaking tulong sa ako'y nabibigyan ng mga gamot at wala akong maibili. Maraming salamat sa Ako Party List. Yun.
Para kay Jose Panganiban Vice Mayor Casimiro Padilla, bentahe na pigdara sa saindang lugar ang Tarabangan Caravan, lalo pa kadakul man ang tios nindang namamanwaan.
Una po ang ating pasasalamat sa ating taong nasa programa po, nasa likod ng programang ito, Zaldy Co. Ganon din po, Congressman Jil Bongalon.
Total na 600 na benepisyaryo ang natabangan kan partido. May libreng check-up, bulong, x-ray, ECG asin blood chem, may libreng upaw asin manicure man. Obheto kan partido na maidara sa mga nangangaipong Bicolano ang mga nasambit na serbisyo kung sain dai na kaipuhan pang gumasto.
Dun sa ating mga kababayan dito po sa Jose Panganiban, Camarines Norte, kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng tumulong po, magsimula po sa staff, siyempre sa ating mga butihing congressman kasi hindi ito magiging posible kung wala sila. Kasi sila po talaga, lalong-lalo na si Congressman Zaldy Co ang nag-conceptualize nitong Tarabangan Caravan. Ang caravan ng Ako Bicol Party List, dumadami ng dumadami po ang sumusuporta sa caravan. Abangan nyo po ang grupo ng Ako Bicol Party List sa inyong lugar para po kami ay makapagserbisyong medical, serbisyong dental, at syempre pa makapagbigay ng saya sa inyo.
Naging posible ang Tarabangan Caravan huli sa padagos man na pigtatawong suporta kan stakeholders asin partners, arog kan Children International Philippines, Clean the World, Baby Co, UNICEF, Tanchuling Hospital asin iba pa. Sunod na bibisitahon kan partido ang Tabaco City asin Masbate para magkondusir kan nasabing programa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
First Inang Magayon Maritime Procession, dinagsa nin ginatos na deboto. Labi 300 na estudyante, nakaresibi nin cash grant hale sa CHED asin Ako Bicol Party List. Asin bridal car abaw, tampok sa sarong kasalan sa Albay. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Babalik an Ako Bicol Online TV. Ginatos na mga deboto dagsa sa pinakaprimerong Inang Magayon Maritime Procession na ginibo sa Albay kasuodma. Si May Arango sa bilog na detalye.
Sa ibong kan maharahas na panahon, matyagang naghalat an debotong si Salvacion Atong kan Dapdap, Legazpi City sa Sawangan Park ngani makapuro sa imahe ni Nuestra Señora de Salvacion, an patron saint kan Albay na pigbiyahe pasiring sa syudad nin Legazpi, halin banwaan nin Tiwi sa Albay, na parte kan pinakaprimerong Inang Magayon Maritime Procession kasuodma. Sabi ni Lola Salvacion, nadidipisilan na siyang magbiyahe kaya dai niya na nasusungko an imahen. Alagad huli ta harani man sana an barangay ninda sa Sawangan Park, kinua niya na an pagkakataon na liwat ining mahiling.
May pananalig kami sa kanya, may panata kami sa kanya. Pangalawa, proud kami na sa katagal-tagal panahon, dinalaw kami niya dito sa aming barangay.
Kaiba man an saiyang makuapo, kabali man an maglolang ini sa rinibong deboto na naghalat sa pag-abot sa parke ni Nuestra Señora de Salvacion.
Gusto namin na makalapit sa mahal na ina kasi humingi ng tulong para magamot yung sakit namin.
Labi sa 5 oras man na pigbiyahe sa dagat halin banwaan nin Tiwi an nasambit na imahen, antes na makaabot sa Sawangan Park mag-aalas 11 ning aga kasuodma. Alas 6 ning banggi kan magpoon ang foot procession poon Sawangan Park pasiring sa Albay Cathedral. Kabale na digdi an manlain-lain na imahen hale pa sa man iba-ibang lugar sa nasyon. Arog kan Nuestra Señora de Salvacion kan Quezon City, Nuestra de la Inmaculada Concepcion kan Malabon, Nuestra de la Soledad de Porta Vaga kan Cavite City, Nuestra Señora de Aranzazu de San Mateo kan San Mateo Rizal, Nuestra Señora de los Desamparados de Marikina kan Marikina, Nuestra de la Regla de Opon kan Malabon, asin Nuestra Señora de la Paz Buen Viaje de Antipolo kan Victoria Northern Samar.
Procession and visitors from other places outside Bicolandia, and some priests will be coming, no, to come celebrate as well with Bishop Bailon. Now, some interesting aspect of the Mass is that the prayers of the faithful will be done by 10 people representing the various provinces, no, around Bicol region and as well as those coming from outside Bicol.
Base sa organizer, abuton sa labi 2,000 na deboto ang nakisabay sa foot procession. Mantang 260 man na persona ang nakisabay sa maritime procession.
Now, the procession we actually call Inang Magayon Trilogy. Bakit siya trilogy? There are three components. One is the maritime procession, the other one is the Grand Marian Procession, and the next one is the Grand Aurora. So we first go to Inang Magayon.
Pasado alas 11 na ning banggi kan matrayumpong makaabot ang mga imahen sa Albay Cathedral. Mientras tanto, parte ang aktibidad sa selebrasyon kan Magayon Festival ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Labi 300 na estudyante natawan nin pinansyal na asistensya kan CHED Bicol asin Ako Bicol Party List. Si May Arango sa detalye.
Total na 368 estudyante sa kolehiyo ang natawan ning pinansyal na asistensya sa ginibong payout sa lindong kang Student Monetary Assistance for Recovery Transition Smart Program kan Commission on Higher Education o CHED Bicol asin Ako Bicol Party List. 25 mil pesos kada benepisyaryo ang pigtao sa Smart Payout para sa estudyanteng ini. Dakulang bagay sa iyang asistensyang naresibi niya, lalo na ta-graduating na siya ngunya na taon.
Malaking tulong po yun, lalo na graduating po ako. Yung mga gastusan sa grad fees po, malaking tulong po siya para sa amin.
Presente asin nangenot sa aktibidad si Ako Bicol Party List Representative asin House Committee on Appropriation Chairman Elizaldy Co. Sigun sa kongresista, saro sa pigtututukan asin prioridad kang partido, iyo ang sektor kang edukasyon urog na sa rehiyon. Bako kaya daluwas sa kaaraman niya, nakadakol na Bicolanong mawot na makatapos ning pag-aadal, alagad kung minsan nawara ning paglaom huli kang kakulangan sa pinansyal. Sabi niya, yaon ng Ako Bicol Party List, ngani magtaong kasimbagan sa mga siring na agyat sa buhay.
So may share ang HEDF, Educational Fund. So pighagad mi yan sa iya. And then finally, after one year na keep on following up, nagtao man siya ki almost 3 billion for ano, pinangaranan nga ng SMART ano, program. Yeah.
Mga estudyante hali sa pampubliko asin pribadong eskwelahan sa kolehiyo sa Albay ang naging benepisyaryo kang payout na ginibo kang nakalihis na Sabado sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City. Sigun sa CHED Bicol, ini nang ikatulong payout sa nasambit na programa kung sain pigsasara talaga ninda ang mga benepisyaryo ngani na maitao ang asistensya sa pinakakwalipikado.
Simple lang naman yung documents na hinihingi. Enrollment form, and then enrolled sila doon sa recognized program, and then yung certificate of indigency.
Presente man sa payout sinda Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bongalon, asin dating representative kan partido na si Christopher Quitoco, na parehong pigtungkusan ang importansya kan siring na programa.
We treat this as an investment in the education sector, and this is the best investment, and dai po nin sayang sa investment po kang gobyerno sa pagtao nin financial assistance. And that's why I said na ini po best anti-poverty program.
Kung paano ang pag-adal na sa nawarang kwarta. Kaya po, gusto ming mapadagos ini, makatabang po saindo, dahil ini po ang saindong puhunan para umasenso.
Mientras tanto, sa mga masunod na bulan, makondusir liwat ning smart payout ang CHED asin Ako Bicol Party List sa 204 pang estudyanteng Albayano. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Bridal car-abao tampok sa sarong kasalan sa Pio Duran, Albay. An istorya sa likod kaan, ihahatod satuya ni Jennifer Pulinar.
Sitting pretty an bride na ini haling Pio Duran, Albay sa saiyang bridal car-abao mantang piguguyod pasiring sa simbahan. Agaw pansin nanggad an bride sa mga naaagihan kaining tawo sa dalan. All smiles asin pakaway-kaway pa an ikakasal. Tradisyonal asin simpleng kasal sana kaya daa an gusto kan bride na si Rochelle Azores kan Barangay Binudigahan.
Na pigdedikar niya man para sa saiyang mga magurang na mga paraoma.
Filipiniana theme talaga, in general naman talaga, Filipiniana. Kasi mas madaling yung materials. Bukod sa nakakatipid, syempre budgetarian <laughs> bride tayo. Salamat kasi, I mean, pumayag. Ganun eh, hindi naman mangyayari to kung wala naman siya kasi dalawa kami. Sabi nga, it takes two to tango.
Magin sa reception, native man ang naging dekorasyon. 13 taon nang mag-live-in partner sinda Herman asin Rochelle. Biniyayaan naman sinda nin sarong aki. Nagtatrabaho bilang call center agent si Rochelle mantang computer administrator asin tubong Cavite naman si Herman. Sigun sa bagong kasal, apwera sa makatipid, dream wedding talaga ninda ini.
Lahat ng mga nilalagay namin dito may significant meaning sa amin personally. Yung sa araro, kasi dati talaga, more on pag-aararo ang tatay ko. Well, mostly talaga yung banga, dati gumagamit kami ng banga. So yun yung parang mas malapit sa amin. Kaya napag-decide namin, napagkasunduan namin na yun na ang maging theme natin. Bakit hindi, di ba?
Tsaka yung panahon natin ngayon, masyado na kasing modern. So gusto din namin ipakita sa mga new generation, katulad niya, maraming pupunta ng mga bata, na ito yung traditional talaga na kasalan dito sa probinsya. At least, yung mga bata, na-experience nila, o hindi man nila ma-experience, pero nakita nila na ganito yung traditional na kasal sa probinsya.
An best man na si Gerson asin an ina kan bride na si Nanay Gemma, napahanga nanggad sa diskarte kan bagong kasal.
Hindi yun yung mga usually na nakikita namin kasal. So dito parang napakatradisyon nung kasal, nung venue, pati yung entourage nila, pati yung mga sayaw. So talagang masasabi mo na napakaganda nung kasal. Mas maganda yung ganito kasi parang hindi natin nakakalimutan kung saan tayo nagsimula, di ba? Kumbaga sa luma, kung ano talaga yung pinaka-theme ng Pilipino, etong ito yun.
Magayon ta nakatipid siya, di ta bata sindang magaguman sa nabaga na sunagkwan ta. Kina para makakuan, nagparapanguko na sana sa mga didilang amang kinuha para mas hindi na baga magparabakal ta gastos pa baga to. Okay man akon, ayos man so. <laughs> Ano ninda kaya sabi ko salamat talaga na ako na makwaya ding ako sa kuan so kumbaga sa kuan maano yan isip so makatitipid. <laughs>
Pinatana man nin native delicacies kan mag-agom an saindang mga bisita. Makalihis an kasal, balik trabaho na ngunyan an mag-agom sa NCR. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!